Hindi madaling maging ako. Yung tipong kahit sino meron ka sa tabi mo, pero hindi, hindi ka mauunawaan nila. Bakit hindi niyo makita ang hirap na hirap na ako? Alam kong hindi niyo ako matitignan ng may awa dahil hindi niyo napapasok ang kalooban ko. Masama ba ako tuwing hindi ko na kayang handle ang sarili ko, sa tuwing uncontrol na ako sa kilos at salita ko? Lagi kong gusto magpahinga na. Oo, napakahirap matupad na sa isang iglap hindi na ako masasaktan, yung hindi na ako mag-iisip o konsensyang may maiiwan ako kapag tuluyan na akong nawalan ng hininga. Sino ba makakaunawa sa sitwasyon ko na tila di matatapos ang hirap at pagkabagsak sa buhay? Sino bang makakaunawa sa akin na sobrang sakit na yung lagi kang sinasadyang magamit ng ibang tao, ang sukli ay saktan ka sa huli? Sama nga yata ako, no? Kasi hindi ko, hindi ako mahal ni naman. Kasi kung may nagmamahal sa akin ng totoo, may makikinig at nararamdaman ko. May makikinig sa nararamdaman ko, di ba? Sa halip na ako ay sumbatan at sisihin, sisihin o isisi sa akin ang mali. Hindi madali sa lahat ng larangan sa buhay ko. Sa musika, sa negosyo, at sa mga nais ko. Kung walang ako umpisa. Masama nga yata ako dahil mas masaya at nakakalamang ang mga taong tumatabla, sumasakit at naiiwan pa sa akin. Pakiramdam ko, pinanganak ako para magdusa. Sasaktan ako na makadamay sa minamahal ko. Pakiramdam ko lahat ng nang-iiwan sa akin ay sadyang nilalayo sa akin para hindi na madamay sa kamalasan sa buhay ko. Sa dami ng sum- sumakit sa akin, sa dami ng skandalo ang kinasangkutan ko kahit di ko kasalanan. Ang pinakamasakit na, na alam ko ay lahat yun dahil pala sa akin. Pinahintulutan ko. Siguro nga ako yung taong pinanganak na may mali. Ramdam ko hindi ko deserve maging matagumpay sa mga ninanais ko. Dahil wala pang ni isang natupad at nakuha ko. Lahat ito nagtatapos sa, uh, sa nakakaluhang yugto.
O maumpisa lang. Pinanganak akong kasangkapan lamang sa sangkatauhan. Kailanman hindi ako nanlalamang ng nantatarantado ng kapwa. Kailanman hindi ako nag-isip na mandamot at tumanggi sa madaming pagkakataon sa tahod ng pangangailangan ng iba. Kahit nga tulog na tulog ako, pwede niyo akong gisingin eh. Hindi ko kayo babastusin. Pero lahat yun, sinuklian lang ng paggati, pagkadismaya. Pero hindi ko maunawaan bakit ayaw ko pang tumigil, patuloy huminga at lumaban. Dahil ba hindi pa ako tapos na ang misyon ko na gamitin o maging kasangkapan sa ng iba? O may susunod pa? Wala akong karapatan sisihin ang Diyos. Oo, kung meron nga nito talaga. Basta ang alam ko, sa kabilang bahagi ng pagkatao ko, naniniwala ako may kinikilala akong Diyos kahit hindi ko pa siya nakita. Pagod na ako pero hanggang kailan ako mananakit ng damdamin ng mahal ko. Sa di ko sinasadyang pagpalat ko sa kahirapan na dinadanas ko. Ganun talaga ako eh. Kapag nahihirapan ako, parang tinutoyo ako. Huwag kayong magalit sa akin, mga mahal ko sa buhay. Kailanman hindi ko ginustong makasakit kapag salita sa inyo. Tao lang ako, hindi nyo lang talaga ako mauunawaan. Sorry, pagod lang ako. Pagod na pagod ako mag-isa. Pagod na ako tumalpak, pagod na akong naipin, pagod na pagod na akong isipin bakit ganun ang pamilya meron ako. Bakit pagod na akong mangarap, ang suporta buong ang pagod na akong mangarap, ang suporta sana meron sa pamilya ko. Pagod na ako magutom, pagod na ako mangarap, pagod na ako umasa, pagod na, pagod na ako. Sana may makaunawa naman sa akin ngayon sa halip na husgahan ako at sabihin gago.